Saglit lamang. First time. Okay, naka-live ka na. Naka-live ka na. Hi po sa lahat nating mga kababayan. First time ko pong mag-vlog sa Makawayan. Totoo po yan. So, nandito po kami ngayon sa Makawayan at nagulat ako. Meron kaming mga nakasama, nakita mga napakasisipag na mga residente ng Barangay Makawayan. By the way, nandito po kami sa, mamaya mag-separate vlog ako dito dahil meron po kaming shooting ngayon para dito sa ating bagong client, ang J Bamboo sa Makawayan. Pero nandito ang mga kasama natin si Nakagawad. Oh, yan ang gaganda nila, Kagawad. Punta pa kita dito. Ayan, yan, sisipag nila, Kagawad. Ah. Yan ang sipag po ninyo. Ano yan? Regular po ninyo inagawa. Kagawad, ang pangalan mo po?
Ako po si Ginang si Kagawad Ninita Del Mundo dito sa Purok Cadena de Amor. Yan po ang aming.
Ayun, ang tawag dito, Cadena de Amor.
Opo.
Bakit Cadena de Amor?
Nung una daw po, nung una po dito ay maraming halaman na kadina, oo, yung nabulaklak ng kulay pink, nagapang.
Ay, Ojo? Oo, yung nabulaklak. Oo, yung parang nagapang. Oo.
At yun daw po, ang ibig sabihin ay chain of love.
Oh, wow.
Kaya ang pinangalan ay Cadena de Amor.
Chain of Love.
Oh, yes.
Wow, interesting. Tapos ito po, ito Kagawad, itong mga inagawa ninyo na pagsimot ng mga basura, ay regular po yung nagawa nyo dito sa inyong barangay.
Opo, yan po ay monthly. Pero sa ngayon po ay biglaan ito at ito po ipinag-utos ng DILG. Yun pong tawag ay Linis Barangay.
Ah, okay.
Kaya marami po ito po daw ay, oh, yan dami po niyan. Lahat ng barangay ay required na gumawa ng ganito.
Ano yan? Oh, okay din naman at least pero in fairness din po sa ano sa lugar ninyo, actually ngayon lamang ako nakapunta dito na nakapag-vlog sa Barangay Makawayan. And natutuwa ako, malakas din pala ang signal dito.
Opo, malakas po ang signal.
Oo.
Lalo po ang smart kasi nandiyan lang po ang cell site.
Ah, ang tower. Pero Kagawad, napansin ko dito sa inyong barangay, medyo malalaki ang mga bato.
Ang tower.
Ano?
Oo po, malaki po dito. Dito po ay maraming sihi.
Ah, so paghibas dito, okay.
Pag naghibas po dito, maraming sihing makukuha.
Ayun. So yun ang maganda. Ay, may labis-labis dito.
Ay, labis-labis, may taktakin, may manhik.
Ayun, manhik at saka yung manok-manok.
Ayan. Manok-manok. Ayan, marami po dito yan.
Ayun. Pero siguro, Kapitan, baka gusto mo. Ay, Kapitan.
Kagawad.
Oh, Kagawad pala. <laughs> Del Mundo.
Kagalitan.
Kaano-ano mo si Ninong Larry?
Yes po, asawa po. Ah, pinsan ko po.
Pinsan mo, ninungin ko si Ninong Larry.
Oh, yun. Pinsan po po ni Kapitan Glenn.
Oo, si Consel. Kasama ko kagabi. Sumayaw kami. Doon sa Marlangga.
Oh, oo, dito sa Marlangga.
Oo, alam mo pala. Ay, oh, Ay, Kagawad.
Yes.
Yan ang ganda ng labi mo.
Oh, <laughs> ano pula? <laughs>
Ah, talaga na. Yan ang pula. Parang,
Parang ano ito eh, kanuping.
parang kinagat ng kalamitas.
<laughs> Parang kanuping.
<laughs> Kinagat ng kalamitas, parang kanuping. Ay, hindi ah.
Ah, sige po.
Pero baka gusto mo pong pasalamatan, batiin yung ating mga kasama na talagang yanong sisipag, na isang tawag lamang ay nandyan para ingatan, alagaan ng ating inang kalikasan.
Ah, okay po. Maraming maraming salamat po sa pangunguna po ng aming ginagalang na punong barangay.
Parang dito kita ay, dito po kita ay, nandun yung araw ay, ulit take two po kita, take two. Yan, ayan, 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 ayan.
Take two. Yan.
Para kita rin kayo, okay.
Para kita din sila. Ayan, sige po.
Maraming maraming salamat po sa pangunguna ng aming minamahal na punong barangay, Kagalang-galang Rogelio Baculado, nang dahil sa kanyang pamumuno ay ito'y lagi namin ginagawa monthly, isang beses, isang buwan na ginagawa namin ito. At narito po ang aking mga kapurok. Maraming salamat sa aking mga kasamahan sa purok. Nang dahil sa inyo ay napapanatili natin ang kalinisan sa ating barangay.
Taga-Kapurok.
At sana sa mga susunod ay laging ganito, sama-sama at tulong-tulong na naglilinis ng ating kapaligiran. Thank you po.
Ayun. Maraming maraming salamat. Ang galing mo kagawad ha. Pang sa susunod.
Ay, Diyos ko.
Itaas na natin ang iyong kawayan. <laughs> Pero maraming salamat po sa lahat ng mga kababayan natin. Ay, nakatutuwa po kami dahil kami po yung nag-aumagahan. Tapos ay pagsilip namin sa Marinduque News! So talagang alam na alam.
Oo. Tapos nakita ko ikaw, ah. Ikaw ang vlogger ng Marinduque.
Oo. So, kakatuwa. Natutuwa po kami.
Okay.
Salamat po, kagawad.
Salamat po ng marami sa inyo at maraming salamat din po at kayo napadako sa aming lugar.
Napakasipag po ninyo. Ba't yan lang katipan mo? Ang asawa mo.
Ang asawa ko po yung namatay na si Kapitan Glenn.
Ang namatay. Ah, si Kapitan Glenn baga.
Oh yes, oo, namatay naman din.
Oo, ano yung pala, ano, oo.
Ang anak ko ay si Ma'am Chian.
Oo. Oo, I see. E di ang mga anak mo na lang.
Okay.
Apo pati kung meron na.
Oh, marami. Binabati ko po ang aking mga anak sa na aking panganay si Doc Chean, si Rose Ann, si Eugene at saka si Brother Harold. Good morning sa inyo. Ingat kayo lagi sa inyong pagtatrabaho.
Ayan, may anak ka sa ibang bansa.
Wala po, nandito lahat sila.
Nandito lahat sila. That's good. At least magkakasama lahat. Ano. Maraming maraming salamat. Kagawad, baka may, ang sipag ni Kagawad, tsaka ang ganda pati eh. Baka may mga gusto kayong batiin na nasa ibang bansa.
Ay, narito ang aming SK chairman. Yung aming SK chairman.
SK Chairman pala, oh. Kasama, nandun ka sa ano Marlaga kagabi? Sumayaw kita kagabi? Ah, tara, oh, sayaw ka. Tara din eh. Yan, arayo. Pahiya-hiya, walang nagawa tama. <laughs> Joke lang, yung tawa tuloy. Chair, SK. Ay, anong ganda talaga ng mga taga Makawayan. Ano pangalan mo, SK?
Raylene Pernia po.
Ay, Pernia, mga Pernia del Mundo marami dito, Constantino. Ano po? So, nako, ang sipag nyo po at siguro maging inspirasyon kayo sa mga kabataan na palagi nating ingatan ang ating kalikasan, lalong-lalo na ang dalampasigan. Baka may mensahe ka sa kanila.
Hello.
Anong mga project mo ngayon?
Ay,
Wala pa kasi wala pang fund, kakasimula pa lamang. Ano. Pero anong plano mo sa barangay, sa mga kabataan ng barangay?
yung ano po ay yung mabubuti po yung kalagayan ng aming barangay at saka po yung ay, mga kabataan ng aming barangay. So, <laughs> hello.
Bati na lang.
Hello po. Good morning everyone and also to the MASEC Organization of Marinduque.
Oh, masik ka pala. The more na dapat mahusay ka magsalita dahil masik ka. Pero ang pinakamaganda ho dito, talagang siya'y nangunguna. It's not about that naman. It's about yung pag-action. Ano. Yan ang masek. So, ang Marinduque Alliance,
Marinduque Council for Environmental Concern.
ayun. Si Tita Beth.
Opo.
Hi to Tita Beth.
Hi, Tita Beth.
Yan. And congratulations ha. And kayo ay mga siguro mga bago naglilingkod din sa ating mga Kabarangay. Baka may gusto pong bumati sa inyo dahil naka-live po tayo sa buong mundo. Mga anak po ninyo na nasa ibang bansa, meron po ba kayong anak sa ibang bansa? O kapatid? O bati tita. Ano pa pangalan mo ni tita?
Lydia po, Bertilio. Magandang umaga po. Binabati ko po yung anak ko na nasa Manila, si Bernadette Bertilio. Yung nasa Batangas, si Jennifer, Almana Jennifer Bertilio. Saka yung mga apo ko. At gusto ko na rin pong samantalahin yung pagkakataon dahil ito ay Marinduque News. Gusto nating pasalamatan ang pamamahala ng Velasco dahil kami po hanggang nasa kaliit-liitan na ng mga barangay at mga purok ay nakakarating po sa amin ang inyong ayuda at mga tulong.
Wow.
Maraming maraming salamat. Napakalaking bagay po, lalo na nitong nagpapasko. Yun lang po.
Wow, gustong-gusto ko naman ng iyong tinuran. Magaling ito.
Opo, ay talaga po nagpapasalamat kami ng husto.
Mahusay! Oo.
Napakalaking bagay po sa akin na lang po at sa mga wala halos mailaman sa kaldero ay napakalaking bagay po sa tulong po ng mga namumuno sa aming barangay. Yan po ay nakakarating sa amin ng maayos at nagagamit po namin sa pang-araw-araw.
That's good. Hi, Gov!
Salamat.
We love you!
Salamat po, Gob. Salamat po, Vice, si Vice Bolin Angeles.
Kong at si Vice Lynn.
Maraming salamat.
Oh, wow. Natutuwa ako na marinig bilang Provincial Information Officer. Natutuwa ako na naririnig yung mga tulong at intervention ng pamahalaan talagang nakakarating sa ating mga kabarangayan. So,
Mapa medical mission, mapa sa kalusugan, sa kabuhayan, sa livelihood, lahat-lahat po. Maraming maraming salamat po. Ngayon lang po namin talaga ini-enjoy. Ang dami na pong nagdaang mga pamamahala. Wala na akong binabanggit. Pero ngayon lang po talaga tayo nakakarating ang mga tulong ninyo sa bawat bahay. Ngayon lang po talaga. Maraming salamat po.
that's good. Thank you.
Yan lang po.
And yan po ay malaking tulong din ng ating mga kagawad, si gagawad, ng kapitan. Dahil kapag hindi na-inform ang ating mga citizen, hindi nila maaalaman na may mga ganyang intervention. Ano? So, maraming salamat po sa inyo, ha. At ang sisipag po ninyo, miski walang,
Salamat din po sa inyo. Mabuhay Marinduque News. Mabuhay Marinduqueños.
oh, ayan. Oh, kahit pwede na maging ano ito, oh, pwede na maging reporter dito sa Makawayan. Pero ang ganda po ng ano, ng napakatahimik pa rin ng ano. Cove pala ito, ngayon ko lamang na-realize.
Salamat po nakarating kayo dito sa amin.
Oo. Cove, pakita natin yung cove. So, maliban ho dito kasi may bago ng at least nadidevelop na ano, kagawad ano, eventually baka magkaroon pa, madagdagan pa, lumabang ang tourism. Ano pa mga magagandang lugar na pwede natin puntahan dito sa Makawayan? May mga aware kayo ba? Wala pa na nadidevelop, ganyan.
Diyan po ay sa kasalukuyan, meron po tayong inagawa diyang kalsada na nagmula sa Malibago up to Dampulan.
Oh, we? Oo nga, ano?
Diyan sa puno ng bundok.
Oh, wow.
Na yun po kung nakikita ninyo yun, napakagandang tanawin din po lahat ay makikita.
Oh, that's good. So, inumpisa na siya?
Opo, na ano na po siya, malaking kalsada.
Oh, wow. Oh, wow, ang galing.
Simula Malibago hanggang Dampulan.
Wow, ang galing. That's good. So, that's another project of Congressman and Governor
Yes po.
Opo, talagang.
Presley. Alright.
Velasco, team.
Now, thank you so much po. Oh, naka-Velasco pa siya, oh. Mayor Lorna Quinta Velasco, tuloy-tuloy ang asenso para sa Torrijoseño.
Oo, siyempre. Tanggalin ang...
Oh.
Yan.
Mayora, baka naman, dagdag naman, dagdag ng blessing.
Ay,
Di ba?
Makawayan.
Sa Makawayan. Oh, hi kay Ninong Larry Constantino. And ninungin ko po si Ninong Larry.
Pinsan buo po naman ni Kapitan Glenn yun.
Oo nga. At saka si Tita, si Ninang Wena. Yan. Sige po, maninihi pa po sila kaya ay dalay sako. <laughs> Abunuin.
Mamanhik.
Oo, mga manhik. Yan. Oh, bati po kita. Yan. Ang ganda mo po. Ano pong daladala? May sulatan yung pangalan ko para makatanggap din ako ng ayuda.
Attendance po.
Attendance. Kayo pong sekretary ng barangay?
BHW.
BHW! Laki ng papel na ginagampanan. May another program si Governor. Sana madagdagan ang allowance ng ating mga BHW.
Thank you po. Thank you.
Okay. So maraming maraming salamat po sa mga kumusta ang ano dito?
Thank you.
Mga malnourished na mga bata?
Meron naman po feeding.
May feeding naman. That's good. Napaka ano nila, napaka-active. Ayan, na-featured po namin kayo ngayon. So maraming salamat po. Bye-bye po. So yan si Kagawad. Opo, Del Mundo. At so mga kababayan, kami po ay merong ngayong special project sapagkat mamaya ko yan apakita sa inyo. Bakit kami nandito, mamaya ko asabihin sa inyo. But this time around, ay gusto ko pang special shout out ang mamaya na kasi mag another vlog ako for separate vlog para doon, para i-feature natin kung bakit tayo nandito ngayon sa Makawayan. And luckily nakita natin ang ating mga kababayan, mga kasama. <laughs> So hindi ko alam kung may nanonood pa sa akin. So, hoy, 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 hoy. So, dito na tayo sa ating <laughs> live feed. Yan, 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 yan. So, pansamantala ko po muna puputulin ang aking program. <laughs> Yan. At tayo po ay meron tayong special activity ngayon, pero wag mo muna ipakita dahil mag-separate vlog ako dito. But this time, akin muna, mag-out na muna ako. Ga-outro ako. Ga-outro ako. So, ako po si DJ Myong, Romeo Matac Jr. po ang inyong lingkod sa darating. Ah, joke lang. <laughs> Joke lang. Hi po sa lahat. See you po. Hindi na ako makabate. Wala po akong monitor. Pero this is my first time na mag-vlog dito sa Barangay Makawayan, Torrijos, Marinduque. Bye-bye everyone. See you later. Mamaya po, tutok po kayo sa aking live vlog dahil a-feature po natin ang J Bamboo Resort. Bakit kami nandito sa Makawayan? Dahil meron tayong bagong client, isang kababayan natin na nasa Switzerland na ngayon. At tumutulong na sa ating mga kababayang Marinduqueño, lalo-lalo na sa ating mga kababayang Torrijoseño at Makawenyo. Alright, see you later. Maya-maya lamang po. At tapusin lamang namin ang aming pagkape. Bye-bye!